Hi everyone! Good afternoon! I'm back! It's your Mama Sam. So, kamusta naman kayo? Mga amigo, amiga, sana lahat kayo ay okay na okay. So, syempre, welcome back to my channel dito sa mga kwento ni Mama Sam. So, nakakaloka, hindi na ako nakakapag-upload dito. Pero hindi usapang pageant to. Ito ay usapang pang-personal na atake sa buhay natin, sa mga na-experience natin. So, may isa akong kwento na gusto ko i-share sa inyo. Sabing ganon, dapat ba na mag-react tayo sa isang taong mahal natin pero wala naman tayong relasyon na ikakasal na? Aha. Hanggang saan ba yung dapat nating ibigay na reaction? Real talk to. Siyempre, mahal mo yung isang tao. So, ando doon na gusto mo maging kayo, gusto mo alagaan ka niya, gusto mo ibigay niya yung care niya sa'yo, yung attention, lahat-lahat sa mga taong nagugustuhan natin, di ba? So, yun talaga yung unang papasok sa utak mo na gusto mo mahalin ka niya, gusto mo maging sayo siya, ganon. Yung ano ba, yung maging akin ka, ganon. Ayun ang purpose eh. At gusto mo maging relationship kayo. Pero since na alam mo na may relasyon na siya, so dapat alam mo yung kung hanggang saan ka. Ganon. Parang wala yung pinagkaiba kay PE teacher. So ako parang gusto ko lang siya. Ay hindi, parang mahal ko siya pero parang may limit. Kumbaga parang hanggang doon lang, mahal bilang kaibigan or special someone, mga tipong ganon. But not to the point kasi na pumapasok sa utak ko na, ay gusto ko yung, ano, gusto ko maging kami. Parang kung ganon yung magiging sitwasyon, hindi ako basta-basta papayag. Kasi una, ang iniisip ko, may relasyon ako. At yung relasyon ko, Diyos ko, subok na subok ko yan sa loob na ng ilang taon, di ba? So, hindi ako iniwanan, inintindi ako sa lahat ng mga kagagagahan ko. Pero, etong taong papasok mo sa buhay mo, kung sakali man na ipapalit mo doon sa relasyon mo, aba, mag-isip-isip ka, ibang usapan na yan. Kaya ang relationship ko sa kanya, parang gusto ko lang siya, pero ayoko maging kami. Ganon. Yung parang special someone nga lang. Eh, parang wala lang. Inspirasyon mo lang. Pero nagbibigay ka ng time, nagbibigay ka ng pinapakita mo yung pag-importansya niya, yung ganon. Binibigyan mo siyang importansya. So parang dapat doon hanggang ganon na lang yung limit. Eh paano kung halimbawa nabalitaan mo, isasama niya yung girlfriend niya doon sa mga event, o di ba? Kung paano kung ganon yung sitwasyon mo, anong gagawin mo? Magagalit ka ba? Alam mo, real talk, kung ako, syempre magsiselos ako noon. Oo, ganon. Huwag mo nang isama kasi magwawala lang ako dyan. Lalabas yung ugali kong kanal, <laughs> ganon. Diyos ko, ako pa naman pag nagsiselos, kakaiba talaga. Kaya kong patumbahin na lahat ng lamesa. <laughs> Oh, ma-impress ko, mailabas ko lang yung nasa sa loob ko. Ganun kasi ako eh. Transparent ako. Pag hindi ako masaya, hindi ako masaya. Pag masaya ako, masaya ako. Pag galit ako, galit ako. Pag hindi naman ako galit, hindi ako galit. Ganon. Pero doon sa insidente ganon, Diyos ko, malaloka ako ng bonggang-bongga. Pero ayun nga. So, ang tamang reaction doon ay wala kang dapat i-react. Kailangan mo silang pakitaan ng mas maganda, mas maayos, at kung kaya mo pang kaibiganin yung, halimbawa, kung sino man yung taong mahal mo, ay kaibiganin mo siya. Kasi kung mahal mo siya, dapat magiging happy ka for him. Aha, ganon. Pero tulad nga na sinabi ko, sa real talk, hindi ganon kadalasan na nangyayari. Kasi kung ako nasa sitwasyon na yon, ay nako, hindi ako masaya. <laughs> Charot. So, yung mga tipong ganon. Pero ang tamang actions doon ay hindi ka dapat, mag-react kasi wala naman kayo. Oho. So, dapat ikip-kip mo lang yung nararamdaman mo kahit selos na selos ka na. Yun. So, paano kung halimbawa nabalitaan mo, ikakasal siya at iimbitahan ka? Siyempre ibang usapan yan. Tapos mahal na mahal mo siya, di ba? Tapos bigla kang iimbitahan sa kasal niya. Pupunta ka ba? <laughs> Ako, hindi. Halimbawa, ako si PE teacher, bigla na siya ikakasal. Tapos sabihin niya sa akin, punta ka sa kasal ko. Hindi, bahala ka dyan. <laughs> Hindi, wag mo na ako imbitahan. Bahala kayo mag-celebrate. Kasi parang feeling ko, kabastusan siya sa akin. Alam, tapos lalo na kung alam niya na yung nararamdaman ko talaga ay ganon para sa kanya. Tapos kahit sabihin pa natin may relasyon ka naman, may relasyon. Kumbaga respeto naman doon sa damdamin kong masasaktan. Anong gusto ninyo habang kinakasal kayo ay pumapalakpak ako? Ganon. Siyempre hindi. Walang taong magiging masaya sa isang taong mahal niya na nakikita niyang ikinakasal. Kasi as long as possible, gusto niya ikaw yung nasa posisyon na yon. Ayun yung totoo doon. Aminin natin o hindi. Ayun yung totoo doon. Pero, since na wala naman kayong relationship, ang tama, di ba? Ito yung tamang proseso dyan. Una, siguro wag ka na lang pumunta. Kasi kung alam mo masasaktan ka lang, syempre makakaramdam ka ng sakit eh.
And then pangalawa, siguro ang kailangan mong gawin ay mag-adjust lang na kung halimbawa gusto mo talaga siya suportahan, pakita sa kanya na, no, wala lang naman sa akin to, sige lang, go, go, go lang. Siguro, pwede mo siyang suportahan na, siguro, sige lang, pumunta ka doon, pakita mo na masaya ka para sa kanya, di ba? Para, ano lang, chill-chill lang, tapos gawin ka niya na lang kabit in the future. <laughs> Charot. <laughs> Di ba? So yun, hindi ako para sa akin, kung may nararamdaman ka sa isang tao tapos inimbitahan ka sa kasal niya dahil gusto niya na nandun ka, ay wag na lang. Respeto doon sa nararamdaman mo. Kasi bakit ka pupunta doon kung alam mo namang masasaktan ka, di ba? So, syempre, bigyan mo ng pagpapahalaga yung mararamdaman mo bilang tao. Sabi ng ganun, love yourself, di ba? So, mahalin mo, i-embrace mo yung sarili mo sa pagmamahal at huwag mong hayaan na makita mo ang sarili mo na nahihirapan or nasasaktan. Kaya ang the best answer doon ay huwag ka na lang pumunta. Ganon. Bakit ka pa pupunta? Eh kung hindi ka naman niya mahal, <laughs> di ba? So, di ba? Kasi hindi naman ikaw yung pinili niya, tapos masasaktan ka lang. So, hayaan mo na silang magpakasal at mag-move on ka na lang ng bonggang-bongga. So, kaysa naman yung pupunta ka doon, tapos iiyak-iyak ka, tapos maghihinarte ka, gagawa ka ng eksena, eh di wag ka na lang pumunta. So, yun yun, ayun yun. Pero wala ka nga kasi dapat i-react eh. Kasi in the first place, hindi kayo. Tapos inimbitahan ka, may karapatan kang sumagot na no, sorry. Oo. Dapat bang magbigay pa ng regalo? Kung gusto mo. <laughs> Pero ako hindi. <laughs> Bahala kayo dyan. <laughs> Oo. Depende. Depende yan sa sitwasyon. Depende sa nararamdaman mo. Eh kung para doon sa lalaki na mahal mo siya, eh magbigay ka ng regalo. So, bigay ka ng regalo para masaya siya. Kung gusto mo siya maging masaya, tapos ikaw malungkot. Pero kasi ako, parang ang lungkot ko na nga eh. Tapos papahirapan mo pa yung nararamdaman ko. Yung mga tipong ganon, di ba? Diyos ko Lord. Parang pinahirapan mo na nga yung nararamdaman ko, pinahirapan mo pa yung bulsa ko. <laughs> So parang unfair sa side mo. Better now, hindi ka pumunta sa kasal, huwag ka magbigay ng regalo, i-treat mo yung sarili mo more than doon sa ibibigay mong regalo doon sa taong yon. Kumbaga, iregalo mo na lang para sa sarili mo, di ba? Diyos ko, parang unfair na unfair naman ang mundo kung ikaw pa magbibigay ng regalo doon sa taong mahal mo na ikakasal sa iba, <laughs> di ba? Parang kalokohan na yan. So, real talk lang, sa mga ganitong sitwasyon na nakakaranas ng mga ganitong sitwasyon sa mga pinag-uusapan natin, Ang importante lang dito ay kung wala naman kayong relasyon, tapos mahal mo lang siya, tapos wala kayong commitment, hindi siya pumapayag na okay, mahalin natin yung isa't isa. Walang ganon, tapos kaibigan ang treatment niya sa'yo, aba, ikaw nang mag-adjust sa sarili mo. Kung pwede kang lumayo at pwede kang hindi makipagkaibigan sa kanya, pwede kang wag na siyang kausapin, yung ganon. Kasi bibigyan mo ng importansya yung sarili mo. Ako talaga sa mga naging karelasyon ko noon, ang lagi ko sinasabi sa kanila, kung may magugustuhan kayong iba, doon na kayo. Pero hindi ko mai-offer sa inyo ang friendship na gusto ninyo para sa akin. Kasi katwiran ko, nandito tayo, maganda yung relasyon natin, eh, hindi nyo na ako nakuhang mahalin ng bonggang-bongga na maayos. Kumbaga, para kasi kung maayos sila at mahal ka nila, hindi sila makikipagrelasyon sa iba. Di ba? So ngayon, kapag nakipagrelasyon sila sa iba, habang kayo, ibig sabihin, binastos ka na nun. Tapos, ang sasabihin niya sa'yo, pwede naman tayo maging magkaibigan, neck-neck mo. <laughs> Ganon. So, no way para sa akin. Hindi ako para isiksik ko ang sarili ko sa isang taong hindi ako binibigyan ng pagpapahalaga, hindi ako binibigyan importansya, or hindi niya binibigyang halaga ko ano yung nararamdaman ko at mararamdaman ko. Hindi talaga ako mag-e-extend ng another effort sa mga taong ganon. Kasi kung mahal mo ko at importante ako sa'yo, hindi mo gagawin yung mga bagay na makakapagpasakit sa damdamin ko. At kapag once na nangyari yon, goodbye. <laughs> Oo, ganon. Hindi talaga ako nakikipagkaibigan kasi parang feeling ko, ibinigay ko na yung best ko sa'yo eh, pero hindi mo binigyang halaga dahil meron kang nakitang iba. Tapos sasabihin mo sa akin, pwede naman tayo maging friends kasi hindi na ikaw yung gusto ko. Ay nako, good luck. Kaya yung mga ganyang sitwasyon, real talk, better na pahalagaan mo ang sarili mo, bigyan mo ng importansya ang sarili mo, hindi lang siya ang tao sa mundo, at hindi mo na rin kailangan pa mag-extra effort or extra magpakamartir para lang mapakita mo sa kanyang happy ka for him, di ba? So, yan. So, better na move on ka. Move on dahil mahal mo ang sarili mo. At gusto mong ingatan kung ano ang nararamdaman mo, Gusto mong protektahan ang sarili mo sa ibang tao. So, yan! Ganon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo, tama ba yung ina-advise ko? Ako, para sa akin, ganun kasi yung dapat. Kasi, bigay pagpapahalaga. Sabi ko, kung kaya mo, pero may nararamdaman ka, edi parang niloko mo na lang din yung sarili mo, di ba? So, yon. So, kayo guys, so comment below para at least malaman ko, ikaw ba, magpapakamartir ka ba para sa taong mahal mo na may mahal namang iba? So, anong chika mo dyan? I-comment mo yan. So, yan.